Busog ka na bata? Busog ka na bata? Busog ka na bata?
Ay, ang putik. Putihin yung maisan ko. Eh, ang bigat! Bakit lumubog? Wow! Heavy.
Yan, sira ang sinilas ko.
Ari pala ang swimming pool na sinasabi. Oh, langoy na! Kanan ho ng lahat ay ito. Ala, hindi kaya oh. Kay Kuya Seb. Pupunta na tayo kay Kuya Seb.
Hello mga kaukay, samahan nyo na naman kami sa another day, another gala. Siyempre, alam nyo na kung anong gala ang pupuntahan natin. Kainan. At siguro nagtataka kayo kung ano yung mga kalat na yan. Nagsushoot po kasi ako ng mga tinda naming bedsheet. Kaya nga lang ay hindi ko na natapos dahil sukbot na nga ako sa oras. Kaya nga itutuloy ko na lang yan mamaya pag uwi namin. Siyempre, ang uunahin natin ay kainan. Hoy, ang takaw mo. Panguso-nguso pa nga ako dyan kasi pineplex ko nga yung lipstick na pinahiram sa akin ng pamangkin ko. Akalain nyo, daig pa nga ako, nagli-lipstick bago umalis, samantalang ako, pulbos lang ay okay na. 13 years old pa nga lang yun, ang dami ng kolorete sa mukha, samantalang ako tumanda na ng ganito, lipstick lang at pulbos ay okay na. Iba na nga talaga ang mga kabataan ngayon, Diyos ko. May dala pa nga akong bag niyan, akala mo talaga ay may ilalaman, wala naman.
Sino ka dyan? Popogi mo ah. Sino ka? Ha? Ha? Sino yan? Ha? Sino ka?
Base na base na nga rin jowa ko at sige-sige nga ang pagpapakyut. Akala mo naman ay si Joshua Garcia. Aba hoy, talampakan ka lang nun. Sobrang init na nga ng mga oras na yan pero kay Rebels lang kasi kainan naman ang pupuntahan. Sabi nga ng pamangkin ko, huwag ko daw kainin yung buhok niya kasi lumilipad sa mukha ko.
Sorry na.
Dami mong anak. Kulang nasan yung dalawa mo pang anak?
Hindi ko nga sinama ko.
Ang putik, oh. Inararo na rin eh. Ay, ang putik.
Bago makakain.
Uy, mais. Bago makakain. Hoy. Napasyalan ko din ang aking, napasyalan ko ang aking maisan. Kaso wala akong lalagyan, oh. Ang liit ng bag ko. Paano ako mamumuti? Paano ako mamumuti ng maisan ko? Wala akong lalagyan. Ang liit ng bag ko. Ay, sinong may sabing putihin yung maisan ko? Maisan ko yan.
Hindi nga namin akalain na ganito pala kaputik. May mga kasama nga kami na nakasapatos pa. Buti na lang nga at nagtsinelas lang ako. Kita nyo naman at kanya-kanya na nga kaming pulasan kung saan nga kami dadaan. Kasi kahit saan ka nga lumingon ay talaga namang lulubog ka.
Gawa ni Lola?
Patingin ng sapatos bago ang trahedya.
Aray ko! Aray ko! Anong ginawa mo sa amin?
Basa po doon.
May putik din talaga. Bakit hindi mo muna ito pinasemento?
Hoy! Bakit di mo pinasemento?
Pinasemento!
Hoy!
Anong daan? Buhatin mo kami isa-isa.
Wala stick. Buhatin mo kami isa-isa.
Nakaputi pa naman sapatos.
Sabi, aray ko, bago.
Hoy! Buhatin mo kami isa-isa din eh, ha?
Hoy! Hoy!
Dapa!
Ano mga nakasapatos?
Hoy! Dumapa ka din eh.
Hindi mo sinabi umulan dito kagabi, malakas.
Dumapa ka, dapa!
Lagyan mo kami ng daan.
Dapa!
Balik kayo doon, balik. Ayun, ayun, balik.
Sangga!
Doon, sa kalsada daw.
Eh, ang bigat! Bakit lumubog? Hoy, mabigat! Ba't lumubog? Wow! Heavy! Wow! Hoy, naturok din ako niyan!
Siguro nga ay nabingi na yung ina ng birthday celebrant at kanya-kanya nga kaming reklamo. Kasi nga ay kapag sumala ka nga ng apak ay sigurado naman ang daig mo pa nga ang nagtubigan.
Yan, sira ang sinilas ko.
Ala, sira daw. Ala, sira nga ang tsinelas. Oh, bigyan mo tsinelas si Chuck. Patay ka, nasira. Kasalanan mo. Kasalanan mo. Huwag ka na magpaliwanag. Sa presinto ka magpaliwanag.
Sira ko lang si Lola?
Oo, nga nga. Bagong ligo kami.
Bagong ligo na.
Pero tagagta kami ng pawis.
Fresh kami kanina.
Oo nga. O, tinan mo tsura. Oh.
Fresh kami kanina eh.
Fresh from the pawis. Ang pawis ko. Grabe.
Para nga kami nag-hiking sa sobrang dami ng pawis namin. Pero okay lang yan basta maraming pagkain mamaya.
Sabi mo magdalang damit at may swimming pool. Araga swimming pool.
Oh no!
Ay, ari pala swimming pool na sinasabi. Oh, langoy na. Dapat nag-announce ka. Pag pupunta ho kayo, magdala ho kayo ng bota.
Yun nga yung sasabi ko Edward, sabihin ko daw.
Magdala kayong bota at tsinelas. Huwag magsasapatos. Yan, pawisan na.
Pawisan na, Lola.
At sa wakas nga sa hinaba-haba man ng putik ay sa swimming pool pa rin ang tuloy. Sa sobrang tindi nga ng pawis ko eh, ngali-ngali ko lang ang tumalon din sa swimming pool. Kaso nga lang ay hindi pwede at baka nga magkulay red nga ang tubig. At baka nga sa halip na magkasayahan ay magtakbuhan ang mga tao at magsialis.
Kanan ho ng lahat ay ito.
Wag, haggard ako. Hindi pa ako nakakatulog.
Hindi ho kami baga anong itsura namin ha. Anong itsura na namin bagang ginawa mo? Hindi sinabi magdala ng buta. Wala. Sa kapag dala ko yung ano mataas hanggang tuhod.
Pagkarating nga namin ay sakto nga nakainan na kaya syempre atak na tayo. Syempre bago muna tayo kumain magpunas muna tayo ng mga pawis dahil pakiramdam ko nga kahit yung kasingit-singitan ko ay pawisan na.
Huli, huli, huli. Ayoko muna ng sariling pinggan pero aagaw na may pinggan na may pinggan.
Iyak lang, pa-picture nga. Iyak lang. Busog ka na bata? Busog ka na bata? Busog ka na bata? Busog ka na bata?
Si Kuya Takaw pala ito. Kuya Takaw, magsimula ka na.
Check, check, check. Ay! Ikaw naman! Hi, once again sa mga bata natin dyan, punta na po tayo dito sa ating unahan upang makapagsimula na po tayo ng 7th birthday ni Kuya Sabriel. Yan, marami pa tayo dito mga upuan. Dito na yung iba umupo. Welcome po tayo sa mga bagong dating po natin dyan. Lapit na lang po tayo dito. Sir. Ano? Sino kalbo? <laughs> Sabi mo, libro. Isa pa, libro. Oh, very good. Hindi ka na magalit. Isa pa. Makikuha po dito. Hindi ba joke lang sabi, Royal! Royal. Wala, bibigyan na ng pagkakataon. Sabi mo, Royal! Isa pa.
Tawan-tawa nga ako dito kay Kuya Clown at mukhang mas nag-enjoy nga ako kaysa sa mga bata. Hindi nga ako umupo dun sa may malapit sa mga bata dahil baka mapagkamalan nga rin akong bata.
May susi, oh.
Treasure. Seven treasure.
Ber, ber, ber. Ber!
O di ba may kasama pa nga kaming singer?
Ay, ano kaya mga baka? Lakad kanina, lakad uli. Anong masasabi niyo? Pagod na. Ala! <laughs> Si Osmar ay napakaingay! <laughs> Hindi umahon! Ayaw umahon!
Aray ka! Dati, ikaw lang lalaki, ikaw lang magtutulak. Hindi ako lulubog. Tulak!
Akala nga namin eh kung bakit may nagsisisigaw dun sa may unahan. Hindi pala kinaya ng tricycle at hindi nga ito makaahon kaya kinailangan nga itong itulak ng aking kuya. Sa laki ba naman mga sakay?
Sabi mo rin naman napakaingay eh.
Ang ingay, no? Nasa huli.
Medyo ka pa dyan pag kami nagtampo ka kuha dyan.
Kaya ako nga Binibidyohan eh. Kaya ako nga binibidyohan eh.
Hanggang dito na nga lang muna ang aking video, mga kaukay. At kung nakarating ka nga hanggang dulo, ay huwag mo nga kalimutang i-follow ang aking Facebook account. Pa-like and share na din. Maraming salamat.